Amazing morning, everyone. Today it's Friday. So, alright. So, nandito po ulit ako sa... Ito, gumawa po ulit ako ng video para magpasalamat po ulit sa ating mga na-hit kahapon sa ating live. Ayan. So, maganda rin naman po ang naging result ulit ng ating live kahapon. Kasi yung task ko kay TikTok na 3 days live stream na separate day. So, today it's Friday. So, ngayon nga po gagawin yung videos na to. So, nagpapasalamat po ulit ako sa mga ating solid supporters dyan at saka sa mga followers po natin. So, magandang umaga po sa ating lahat at magandang umaga po sa ating mga supporters at saka sa ating mga followers. Ayan, guys. So, kahapon, Thursday pala kahapon, sorry, no? Thursday kahapon, nag-live po ako ng around <clears throat> 4 p.m. po dito sa Vietnam <clears throat> and then 5 p.m. po sa Pilipinas. So, nag-live po tayo kahapon ng 1 hour and 55 minutes. Ayan. Ayan po. Doon sa 1 hour and 55 minutes, ayan po, i-share ko po sa inyo. Nakakuha po tayo ng 997 viewers. Ayan, malaking bagay yun, guys. 997 viewers. Siguro naman po doon sa 997 viewers is nandun po yung mga ibang nag-follow sa live mo at nakipag-engage sa iyo. At andun din po sila para tumulong at mag-grow. Yan, mag-grow. Yan, yan guys. And then next po, nakakuha po tayo ng 16K. Yes, malaking bagay na rin po yung 16K likes. Di ba? Napaka-importante importante po nung na mayroon ka pong likes din. Alright, so next po is nakakuha po tayo ng diamonds. 28 diamonds. Alright, so malaking bagay yun guys sa ating mga, galing sa ating mga solid supporters at sa mga followers. I salute you guys. Thank you so much. Talagang nagagalak akong masaya, masaya kasi kahit papaano po nakakuha po tayo ng ganon. Kahit maliit pa lang yung ating content, di ba? So what if kung malaki na po siguro? Ayan, di mas maganda po, mas lalo tayong gaganahan at nakakatulong po tayo, nakapagpasaya po tayo ng tao. Alright, so next po guys is nagkaroon din po tayo ng 87 shares. Yes, yan guys. Just imagine. So, saan po natin makikita sa live ninyo na kahit pa paano may nag-share po ng ating live kahapon? So, nakakuha po tayo ng 87. So, 87 na katao yung nag-share ng ating live. Okay lang po yan, kahit ganun po kaliit. At least, alam niyo po ba yun, na kumakalat po tayo sa platform ng TikTok at nakikita rin po tayo ng ibang friends na mga pinapasukan natin. Kumbaga, yung mga ibang pinapasukan natin live is nandun din po sila. Ayan. Kumbaga, tumutulong din po sila. Ayan. Yun lang ang pinakamaganda kay TikTok. Yes. Nagkakaisa. At saka kailangan dito sa <clears throat> buhay ng TikTok, kailangan mong maging mabait, humble, tapos respeto sa isa't isa. Ayan. Tapos, tiwala lang po. Ayan. Like I said, let's grow together. Ayan. Walang hilahan pababa. Hilahan pataas. Hatak pataas. Alright. So, maraming maraming salamat po, guys. So, ito po isang good news ko. Dahil natapos ko na po yung task ko kay TikTok na kasi yung una, yung dalawa, 3 days separate live stream. So yun guys, na-hit po natin kahapon. And then, ni-mention po ako ni TikTok na sabi niya parang may sinabi dito si TikTok kahapon sa live, habang nagla-live po tayo. Ayan, ito yung sabi ni TikTok. Live Creator Growth Program. Ito yung sabi niya. Enjoy the full live experience. Ayan guys. So, natutuwa po ako kasi ngayon po, pwede na po tayo mag-live non-stop. Hanggat kaya mo, hanggang kung kailan ang gusto mong mag-live. So, wala na po tayong limit ngayon. Kumbaga po, full live na tayo. Ayan. Maraming maraming salamat po sa ating mga solid supporters talaga at sa ating mga followers at saka yung mga pumapasok sa live ko. Kahit hindi ko po kayo nami-mention minsan kasi mabilis po tumaas yung mga nagko-comment dun sa live ko. Pero sobra pong ina-appreciate yun and maraming maraming salamat po. Kahit po kayo dumaraan doon, tapos aalis, okay lang po yun guys. Wala pong problema yun. No big deal yun. Ayan, at least nakita nyo po na kahit paano na meron po tayong natutulungan at meron din po mga taong pumapasok sa ating live. So, yun lang po ang maganda sa platform ni TikTok, unlike sa ibang mga platform ng social media. So, Napakaganda talaga po ni TikTok. So maraming maraming salamat po. At bukod doon, talagang over the world, lahat, kahit ibang lahi, may nag-join sa ating live. Ayan. And then pagdating sa ating live, kailangan natin i-mention sila. And kailangan natin i-entertain sila. Tapos batiin natin sila kung taga saan sila, mga ganon. Basta keep ano lang, keep engage, keep engagement sa mga ibang content creator dito sa TikTok. So yun lang po ang pinakamaganda kay TikTok. Talagang kumbaga, yung mga followers mo, <clears throat> mga supporters mo is inaangat ka rin po. Yung kumbaga, ang talagang tumutulong sila. So yun lang po dapat ang gawin natin. Maging humble lang po tayo sa isa't isa. Huwag po natin sabihin na kay mataas ang content creator. Hindi po ganun. Kumbaga po, pantay-pantay po tayo. Alright. So yan, maraming maraming salamat guys. So sana wala tayo dito mga bashers. Kumbaga, cool lang tayo guys. Para na sa ganun. Lahat naman po tayo may mga pangarap tayo eh, di ba? So, tulungan lang, walang hilahang pababa, walang mga kung ano-ano. So, yun guys. At sobra akong nagpapasalamat sa mga solid supporters dyan. May mga solid supporters ako. Pero maraming salamat sa inyo guys. Talagang napaka-supportive yung mga supporters at saka followers. So, ayun guys. So, sana sa next live ko nandun po ulit kayo. Then, share ko yung live ko. So, maganda naman po yung live ko. Kumbaga, entertainment, music, yan. Kantahan. After ng kantahan, pwede rin naman tayo magchikahan. <laughs> Ayan. Pagandahin natin, chikahan, hindi marites. <laughs> Chikahan lang yan guys. Ayan. So guys, maraming maraming salamat po. Talagang sobrang blessed. Blessed. Lahat tayo binigyan ng bless ni Lord. Ayan guys. So sana nagustuhan niyo po itong video ko. And pwede niyo rin itong panoorin. Tapusin niyo muna itong video ko. Pero huwag niyo muna pong i-scroll. And meron po tayong isang way po dyan. Dyan po sa may taas ng ating account. Di ba po? Meron po dyang plus. Pindutin niyo po yung plus sign. And then meron po dito ang first step, meron pong plus sign dyan na red. Click niyo po yun. And then sunod po, meron pong heart. I-heart po natin. And then sunod po, step 3. Yes. Meron po dyang message. Yan, message po kayo. And then yung sunod, add favorites po. Nasa inyo po yung kung gusto niyo po i-add sa favorites. Para makita po ng friends natin, mga ibang friends natin na mga kapwa natin content creator. And the last one po is yung share. Yun, i-click po natin yung share. And Yung share po, i-repost nyo lang po yun para makita ng mga friends na itong video na to is para sa atin lahat. Makikita nila. And then, double tap po natin yung screen. Okay? And then, kung sino po yung mga nag-heart dyan sa video ko, sa baba, i-heart po natin lahat yun. Kumbaga po, yun po yung proper engagement sa TikTok. Ayun. So, yun lang po, guys. And maraming maraming salamat po. See you on my next live. And maraming salamat po sa suporta ninyo. And God bless us all. I love you to all of your my supporters and followers. Thank you so much. Goodbye. All right.